Hello mga kananay. So ngayon, ah, magluluto ako ng gulay na kalabasa. Ito lang kalabasa, konting kalabasa lang. Ano, pinaano ko muna yung baboy. Ito yung ano, ah, sahog natin. May baboy, may manok, may atay. Ayan, mas ma, mas lamang ho yung ano, mas lamang yung ano, sahog. Kasi yan lang kinakain ni Carlin.
Mm, naman ulit.
<laughs> Kaya konti lang yung ano kasi masasayang lang. Tag isang hiwa lang naman sila. Liban dito sa uh, kumakain ka ba?
Mama, kumakain ako niyan. Si Kevin lang.
Ayan. Ito yung ano, ayan, ganito mag-adobo ng ano, kon ay, konting ano, pangpalasa.
<laughs>
Yun, pina, ano, inuna ko na lang yung baboy para, ano, at saka may oyster sauce para manamis-tamis. Kaya, ito lang mas, ano, yung sasahog kasi pipiliin lang naman nila. Basta may konti lang na, may <laughs> konting, ano lang, ito lang, ito lang yung gulay. Ayan.
Sila ate.
Sila ate daw.
Just.
O, si ate, oh, nag-ano, ay, ayaw mo raw kumain ng gulay, ate. Kaya konti lang kasi liban sa mahal ang gulay, masasayang lang, pipiliin lang nila yung sahog. Kaya yung sahog na lang ang anuhin. Kaysa yung mag-adobo lang rin ng sahog lang, wala rin makain sila na gulay.
Hindi. Hindi ka bumili ng okra.
Bye! Thank you for watching!